Sa pamamagitan ng isang maiksing programa, ginunita sa Ninoy Aquino International Airport ang ika-40 anibersaryo ngayong araw ng pagpaslang at pagkamatay ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Si Ninoy ay inassassinate pagbaba ng eroplano sa NAIA noong August 21, 1983 mula sa US matapos ma-exile o ipatapon ng 3 taon. Ang programa ay pinangunahan ng mga taga-suporta ni Ninoy, partikular na ang ATOM o August 21 Movement at apo ni Ninoy na si Francis Kiko Aquino Dee, kung saan sila ay nag-alay ng dasal at sabay-sabay umawit ng Bayan Ko. Mensahe ng apo ni Ninoy, mahalaga na huwag kalimutan ang simbolo ng kasaysayan.
Yung pinaka-inisip ko lang ngayon na nandito po tayo sa NAIA, sobrang mahalaga na alagaan po natin yung mga simbolo natin ng kasaysayan, yung Ninoy Aquino Airport, yung EDSA, lahat ng mga parang bagay na sumisimbolo sa laban ng Lolo Ninoy ko po at ng laban natin para sa demokrasya.
Ang grupo ay nagsagawa rin ng motorcade patungo ng Plaza Miranda. Bukod dito, may misa din ngayong araw sa Santo Domingo Church sa Quezon City na pangungunahan ng pamilya Aquino at ng Ninoy and Cory Aquino Foundation. Si Ninoy ay naging mukha at simbolo ng oposisyon laban sa diktadorya ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. At ang kanyang pagkamatay ay naging hudyat ng mga protesta at People Power Revolution. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.